Dahil sa nagibang riprap, ito ang madalas na nagiging sitwasyon ng mga residente sa Sitio Padilla, Barangay San Luis, Antipolo City. Kanya-kanyang hakot na lamang ng kanilang gamit ang nagagawa ng mga residente. Ayon sa residenteng aming nakapanayam, ilang buwan na nila itong idinadaing sa barangay, ngunit wala pa rin itong isinasagawang aksyon.
Pumunta po kami ng barangay. Nakausap namin si Kap, araw ng Lunes. Saglit lang kami nakipag-usap kay Kapitan kasi may lakad siya. So parang nabaliwala kami sa pagpunta namin doon. So ganun, umuwi na lang kami. Hanggang ngayon, eto pa rin, walang aksyon ng barangay namin. Napakakawawa na ng ano namin dito, sitwasyon namin dito. Gabi-gabi, katulad kagabi, umulan. Gabi-gabi na lang kami nakasilip sa sapa, naglilima sa loob ng bahay. Dahil ang tubig, pumapasok sa loob ng bahay, ganyan na siya. Oh. Sobrang nakakatakot po. Nakakatakot, lahat may mga batang maliliit din dito. Siyempre po, delikado ang buhay din namin rito. Katulad niya, pumasok ang tubig dito, lubog kami sa baha.
Dagdag rin sa pahayag ng mga residente, sanhi umano ng pagpatong ng pader sa riprap ng Chain Glass Enterprises Incorporated, kaya bumigay ang panangga sa baha.
Kasi ang nangyari, sa pagtibag ng pader, nagkaroon kami ng kasunduan ng chain glass. Kasi yung riprap, yung pader ng chain glass, pumatong sa riprap. So ang nangyari noon, dahil ang pader nila ang nakaapekto sa amin, silang sumagot na tibagin yung pader, bayaran na lang yung mga tao, pakonsuwelo na lang. Kaya pinagtulong-tulungan niya ng mga residente, matibag lahat ng riprap at pader dito.
Sa gitna ng aming panayam sa mga residente, dumating ang katiwala ng Chain Glass Enterprises Incorporated.
Eh, napunta rito pa alamin kung ano yung mga kailangan ng mga bawat bahay. Eh, sabi nila, tatlong bahay. Eh, sa nakikita ko kasi, parang dalawang bahay lang yung na-damage. Saka ito, nabigay sila ng quotation para tulad na ano, semento, graba, wala lahat sa mga pangailangan sa construction. Ito eh, kaya napunta ko rito para ibigay yung ano, yung tinatanong sa akin ni boss na kung ano yung kailangan. Pero kailangan ko munang kunan sila para maibigay naman sa amin sa pinapasukan kong ano, amo ko.
Wala kaming nakuhang aksyon dyan. Lahat dito gawa ng tao yan dito, residente, dahil sa bagal ng aksyon, walang aksyon, lahat ng tao rito silang gumawa dito.
Grabeng perwisyo po, lalo na po sa mga bata pag nagbaha po ng 2 a.m., wala na pong tulugan kasi grabe po talagang baha. Sana po magawa ng aksyon kasi grabeng perwisyo po at trauma ang nadadala po sa amin.
Ayon sa city government ng lungsod ng Antipolo, kagad nilang gagawa ng aksyon ang nangyayaring patuloy na pagbaha.
So, itong pagbaha doon sa na pinakita ko pong video, so yun po ay ilalapit muna natin sa ating una sa barangay since sila naman yung first layer of defense. So papacheck muna natin sa kanila. Pero at the same time, pwede naman natin itong ipacheck din sa ating Office of the Building Official, saka sa engineering na rin, kung ano yung mga makikita po nila doon na mga ano naman yung findings natin at kung ano may mga appropriate actions. And kung siguro kung may mga kailangan tulong, mailapit natin sa ating Mayor's Help Desk, sa ating CSWD rin, yun po, para matulungan natin mga kababayan. Yes, kung makikita naman yun, baka kung talagang danger area or usually pag yung iba naman talaga pang mga informal settlers na mga wala talaga, hindi talaga naman talaga sila dapat nandoon. Yan. Siyempre, ilalapit natin yan, tulong naman kung pabahay yung kailangan sa national government dahil nasa sa kanila yun eh. Sila yung may mga ano diyan, resources pagdating diyan. So actually marami nga tayong mga nakapending na request sa kanila. So kung sakaling makita nga po sa pag-aaral or findings investigation report po natin na kasama sila doon, yun po, ilalapit naman po natin sila.
Giit rin ng Antipolo City Government, bukas palagi sa kanila ang magbigay ng tulong sa mga residenteng apektado ng pagbaha. J. Martin, JKRS News and Public Affairs.